Magandang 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 hapon po sa ating lahat. Another, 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 another bagong-bagong matututunan na naman dito sa ating mixer na IMIX Curve. Ayan. Ayan. <clears throat> Ito bago sa akin at pwedeng maging bago rin sa lahat. Kasi ako ay nasa pagkakataong natututo pa rin sa paggamit ng ating mga mixer. So nandito ulit ako sa aking IMIX na ginagamit dito sa church at lilinisan ko sana siya ngayon. Maglilinis ako ng aking IMIX, pero dahil meron akong natutunan kanina sa social media na naman about sa mga mixer natin, gusto ko namang i-share sa inyo ngayon. Although hindi ko pa siya natetest, pero alam kong legit yung uh, napanood ko kanina about sa mga mixer natin. Kaya i-share ko sa inyo. So ito pala yung ating IMIX Curve six na meron six channel na mag three three years na po sa atin. Ginagamit natin dito sa church at almost lahat ito nagagamit, itong mga channel na yan. Kasi dami nating mga song leader, dami nating singers dito sa church. Ngayon naman po, yung sinasabi ko nga po, dahil baguhan rin ako sa mga mixer-mixer natin at sa pagkukumpuni ng mga sound system, amplifier, and speakers sa mga connection. Ito, i-share ko sa inyo itong mga button na ito. Yan, may mga solo. Yung iba, uh, uh, P F L yung iba. Itong IMIX natin, solo. Yung iba naman is pre-fader listener. Sabi na, ganun ata. Pre-fader listener. So ito solo. At yung, at ito, at itong nakikita natin dito na phantom, phantom forty-eight volts. So ito pala, kapag pinindot mo pala ito, solo na ito, siya yung magdedirekta dito sa, dito sa headphones na ito. Kaya kung meron kang headphones at gusto mong mapakinggan yung nandito sa line two, yung boses na nandito sa line two, pindutin mo tong solo at magre-rekta yan papunta dito sa headphones. At yun lang yung maririnig mo, itong nandito sa solo na ito. Yan. So pa-comment na lang kung legit yun. Kaya lang sinishare ko na lang dito dahil I think legit naman kasi yun yung napanood ko kanina. So disclaimer lang, itong video na ito ay para sa mga followers lang natin dito na hindi nakakaalam. So kung alam ninyo, o mag-comment naman kayo kung totoo yun. So itong ganun pala yun. Pag pinindot mo itong solo na ito, ilalabas niya ngayon yung, yung boses na nandito sa mic number two papunta dito sa headphones at yun lang ang maririnig mo. At kung pinindot mo silang tatlo, line one, line two, and line three, so tatlo sila, rekta. Tatlo silang maririnig mo dito sa headphones. At kung wala ka namang pinindot, yung volume nito, yun naman yung mapapakinggan mo lang dito. Yan, ang galing, di ba? So, yan pala yun. So, kasi, I wonder, ako ay nahihiwagaan sa gamit nitong mga button na ito na nakasolo-solo. Yun pala ang gamit niyan. And at the same time, ito naman forty-eight volts na ito ay hindi mo basta-basta pinipindot yan. Kasi pwede niyang sirain yung mga nakakonect dito sa mixer natin na hindi siya gumagana sa forty-eight volts. Ayan. For condenser pala ito. Sa mga condenser mic. Ayan. Na may forty-eight volts. Oh, now you know. Kaya pala meron siyang kwando, no? Parang babala. Ayun. You know. forty-eight volts. So ito, for forty-eight volts na condenser. Ito naman, yung solo na ito ay para sa headphones. O, yun lamang po. So pa-comment na lang kung, kung totoo yun. Alright? So lilinisan natin ngayon to, i-brush natin dahil sobrang maalikabok. Okay, thank you for watching everyone. God bless.